Good morning guys and good afternoon sa Pilipinas. So ngayon marami tayong ganap ngayong araw na to, guys, no? So kailangan natin magpapaganda. Naliligo ako ng maaga kasi my birthday celebration, guys. So i-witness natin kung paano mag-celebrate ng isang taga Finland o mga Finnish people, no? So yung magbe-birthday pala guys is sa side ng mother-in-law ko. So, first cousin ng asawa ko. So, i-witness natin guys kung marami bang tao, marami bang mga ulam. Alam nyo na, mukhang kain tong animal nato to, charot. So, guys, unang pupunta namin is yung godmother ng asawa ko. So, which is um, ninang niya. So, may pagkain din doon. And pagkatapos, pupunta na kami sa birthday celebrant. So, ayan guys. Tignan natin kung maraming mga tao. Maraming mga pupugi doon. Nakpo, patay tayo sa asawa ko, no? So, mind-mind na lang ang kung sino magkakagusto doon. Kahit sobrang lamig guys, naliligo talaga ako. Baka mamaya makakita sila ng alien. Ay, isti prinsisa pala. Animal ra. <laughs> Ayan guys, ready na ang madam ninyo. So tara, let's go. Arot na! So yun guys, nagka-travel na kami ngayon. So, two hours from here to Vasa. So, sa Vasa, yung city nila. Doon nakatira yung yung kamag-anak na side ng mother-in-law. So, yan ang pupuntahan namin ngayon. So, yun guys, tignan yung makikita. nagaganda na po guys kahit sobrang lamig kasi ang ganda ng view guys yung puno nila puno puno ng snow so sa social media ko lang siya nakikita you know, ngayon in real life na talaga siya guys so ayun guys kung mapapansin nyo flat lang yung bansa nila walay liko-liko street lang talaga walay pataas pababa Straight yeah. talaga siya guys so safe naman siya kasi wala namang ulan dito winter lang talaga at summer at autumn yun lang talaga ano nila dito so ayun guys dumating na kami sa aming first destination char so yung first destination namin guys is dadaanan namin yung godmother ng asawa ko So, ito yung food nila, potato with sauce and pork, and after kumain, sweet bread and coffee. So, ganito talaga ang mga Finnish people, guys, pagkatapos kumain, um, coffee and sweet bread naman. So, ayan, chika-chika muna kami saglit bago kami pumunta sa aming second destination. So ayun guys, dumating na tayo sa ating second destination char. So ngayon i-witness na natin kung paano ang kanilang birthday celebration. Kung marami bang tao, o tulad ba sa Pilipinas na maghuot pag-ayo, ata ba? So, atong lang tao kayo kung sa pagkakaiba dali sa Finland o sa Pilipinas pag nag-birthday sila. So, let's go, guys! Basing daghang gwapo dito. Mind mind na kayo! Samba, diya inday, dime kasi yung bana. Hello! Hello, Katya! <laughs> It's so cold. <laughs> Kiva, mitä vääditte tulevaan. Sokru. Ah. Mitä se on? Jaa, yeah, tätä oh. Mitä siellä nyt on? Se on vähän niin kuin... Kokeen vähän neuvoa. Mitä siinä on? Onko se liha? Ah, Kato, täällä ei mukista varten. Mm. No mutta Ja kakkua ja täällä kal... on... vaan mm. se on vähän eri mutta kuin on määrimän.

<laughs> <Tot ba? laughs> so, ayun, guys. Alis muna kami sa glit Pupunta kami sa city, sa Vasa. Kasi, bibili kami ng microphone sa pagbablog ko. Charot. Supportado ni Mister, no? So, ayun. na ko na kung paano mag-birthday ang taga-Finland or mga Finnish people. So, wala yung mga sudan, guys. More on cakes and no, pizza. No. So, dili pariya sa Pilipinas na parte na ng sudan. Nakakira iyara ah. Parte na tao. Pero dili, wala. Masiguro mga 10 people or 20 people. So, ayun, guys. Galing na kami sa mall at walang mic walang microphone so kailangan daw i-order online so ngayon i-witness na naman natin yung pinaka um, longest bridge in Finland wow so ayun guys ito na yung um, longest bridge so kung sa Pilipinas is sa Cebu is San Juanico Bridge oh, uh, what place is this so, my love? dito He is, is ito daw yung pinaka magandang spot sa Finland or pinaka magandang view sa Finland so kung makikita nyo yung dagat nila ay frozen dahil sa sobrang lamig so ayun guys hanggang dito na lang ang aking vlog maraming-maraming salamat bye God bless us all